Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga sa bagong vlog ni Alyssa Valdez. Ayan, maraming kinikilig sa kanilang dalawa ni E J Obiena. O, diba? Ayan, makita mo nyo dyan sa comment section sa Instagram post ni Alyssa na talagang may chemistry itong dalawa kasi nga guest nga si E J Obiena sa vlog ni Alyssa Valdez. Sayang nga lang kasi nga may G F na itong si E J Obiena. Kahit nga nga si Mio ay kinikilig sa kanilang dalawa, o diba? Parang si Alyssa nga ay kilig na kilig at parang tinutukso silang dalawa. Pero ito nga ang hindi mabuti kasi nga may G F na itong si E J Obiena. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, huwag po tayo pa-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!